Hello guys, mayong buntag guys. O udto na siguro ron. Ito na yun guys, ang sinasabi ko na sasahod na kami guys. Ito guys, oh. Ito. Galing ako ng ano sa bangko. Ito na yun guys, resulta guys sa vlogger namin. <laughs> Maraming salamat guys, ha, sa mga suporta nyo. Oh, ito na yun guys. At saka yung ito yung ano ko guys, oh. Sasakyan. Oh, binili ko. Ayan. Ayan guys. Kaya kayo, gusto nyo mag-vlog, magtiyaga kayo. Ha? O, tingnan guys, hindi naman ito nagmamayabang. Para maraming magano guys, mag-vlog. Dahil okay ang vlogger guys. Okay. Makakapira ka pag magtiyaga ka lang. Ito na yun guys, oh. Ito na yung mga ano, yung kita ko. Sa sunod guys na sahod, bibigay tayo sa mga nangangailangan guys. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you for watching guys.